Magandang araw mga kabukid. Ngayong araw pong ito ay kakatapos ko lang uh, mag-araro. So pakalipas po ng one week ay ito po ay dinaanan namin ng uh, rotivator. At ngayon po na um, ito na po siya. So magaganda na siya. Ay di, uh, pwede na siyang daanan ng araro. So ang purpose po ng pag uh, aararo ay para po yung mga damo sa puno ay ma matabunan at pati na yung puno ay matabu matabunan yung puno para lalong gumanda yung ating tanim na talong. Ngayong araw pong ito ay katapos lang naming mag-araro sa aming munting talungan. So ang purpose po ng uh, aming pag-araro ay matabunan yung mga damo na nasa puno at yung puno na rin ay matabunan para lalong tumaba yung uh, ating tanim na talong. So one week po pakalipas na tayo po ay nag-rotivator sa gitna nito. Ito na po yung resulta ngayon. So napakaganda na yung ating talong. So namumunga na siya, marami ng bulaklak. So atin pong tingnan. Uh, tingnan natin na napakaganda na ng ating talong na Calixto F one.
Kana.
Ilawan mo na lang ang ito po, maraming mga, mga bulaklak. Bulaklak. Ito po, mga bulaklak. Ito po, mga maliliit na bungo. Mga ilang linggo pa lang po, ilang linggo po ay pwede na po yung i-harvest. Ito po, malaki ng talong. Hmm. Talong-talong. Ito, ah. Medyo na. Ito po ay one five na puno, sabi ni Tito. So ito po, ano po kalawak po yung taniman ng talong. <laughs> So ito pong taniman ng talong, ito po yung dating may tanim ng pakwan nung nakaraang planting season. So ngayon po ang tanim naman ay talong naman. Okay na. Okay na. Magandang araw po, <clears throat> mga kabukid. Sa umaga pong ito ay kakatapos lang ni Tito mag-arado at siguro mga six, six o'clock na lang umaga. Habang kami ay nag-aantay ay sabi ni Tito ay mag-pruning daw muna po kami. So paano nga ba mag-pruning ng talong? Ano? So inalis po natin yung mga sucker, tawag po dito sa ganito. So mga ganito po, dapat po matitira lang yung Y na dahon kung saan nagpasimulang magbunga. The rest po ng mga ganito, ang tawag po ay sucker, inaalis po siya. Tapos lalagyan ng lupa para sa pag, ang tawag sa amin ay paggibon. Ito po, maraming sucker. Ayan po. Inaalis po siya para hindi makaagaw ng nutrients. Matitira lang po yung pinaka Y niya. Ano. Meron pa po mga sucker dito sa baba. Ito po, meron pa din. Ayan. Tapos na namin yung dalawang linya. Na. Ito pa po, meron pa po isang sucker. Ayan. Inalis po.
Tara. Meron po dito ang talong nakakaiba. Kaya niya po yung kulay, oh. <laughs> Baka po may ano to, may sakit. Di namin alam kung anong sakit. So alamin pa lang po namin. Naninilaw na dahon. So hanggang dito muna po mga kabukid. Salamat po sa inyo pong pag-subscribe, pag manonood ng video. Patuloy po kayo mag-subscribe at sama-sama po nating patuloy na pag-aralan at, at itaguyod ang pagtatanim ng, uh, pag, ng mga gulay.
Sa mga uh, nanonood sa amin, so kung maaari po ay uh, paki-subscribe na din yung aming YouTube para uh, kami po ay matulungan at makatulong na din kami sa mga tao na nangangailangan ng mga idea na ginagamit namin.
Okay, so salamat. Uh, salamat po and until the next update. Salamat sa lahat na nag-subscribe at mula sa uh, Bicolanong Tagabukid, isang mapagpalang araw sa inyong lahat.